Hello mga guys, ito yung puno ng saging. Binalot yung puno ng saging. Natutumba na kasi yung bunga niya ay mabigat. Pagka tinanggal na yung puso guys, kailangan balutin niya siya ng ano to, sako para mahinog agad.
He, he knows how to bless. One plus one.
Ayan.
One plus one. What's your name?
Guys. Ayan. Ito yung lugar namin, oh, mapuno siya.
But he knows already.
Tapos, ayan ang mga bahay namin doon banda. Ayan guys.
Because he already, yeah. Kasi Lolo
Ayan yung istambayan namin kubo, oh.
Ibang bata, dalawang taon pa lang naka, pag kinain mo, nakaganon, no?
Istambayan ng mga kababayan ko. Ayan oh, saya lang. Saya lang po.
Because I'll teach him how to respect the old one. But the other uh, old one ka na nga, bastos ka pa.
Tapos itong masaya lang po pag nandito kami naka-standby sa kubo.
Ganun kami nung bata kami. Pag hindi ka nag-bless sa mga matatanda, paluin ka ng tingting, kung hindi.
Thank you mga guys for watching. God bless po.